Isang magandang hapon sa inyong lahat, mga kabarter. Andito po ako ngayon sa aking backyard kung saan kasama ko ang mga aking alagang mga Muscovy ducks. Yan po oh, ang aking mga alagang Muscovy ducks. Kasama ko po sila dito. Mga rabbit din po ako dyan, pero mas marami ngayon ang aking Muscovy ducks. 50 po ang aking mga alagang Muscovy ducks ngayon. Sa video pong ito ay tatalakayin natin kung bakit nga ba mas pinili ko na alagaan ang mga Muscovy ducks over broiler chickens, native chickens, yung iba pang mga alaga. Kaya ko po na pinili na mas alagaan ang mga Muscovy ducks sa kadahilanan na ito po ay hindi mahirap alagaan. Hindi po siya dinadaanan basta-basta ng peste. So, wala hanggang sa ngayon nagagastos para sa mga gamot nila dahil hindi po sila nagkakasakit. Mag-iisang taon na po ako nag-aalaga ngayon ng Muscovy duck. Nagsimula lang po ako sa 3 piraso nung una. Tapos nakipag-barter na naman ako ng aking rabbit para sa pato ng barako, isang mag-asawang Muscovy duck pa. Bali 6 na lahat ang nasimulan ko. Tapos after ng ilang months ay nakapag-produce ako 28 na eggs. Tapos lahat yun ay napisa. Walang hindi napisa, walang mortality. Hanggang sa lumaki po sila ay wala pong mortality. So yun po ang kagandahan, isa sa kagandahan sa pag-aalaga ng ating mga hindi po sila mahirap alagaan at saka hindi sila grabe kung gastusan sa pagkain dahil maraming available sa paligid natin na maaring ipakain sa kanila bukod sa feeds. Kahit nga hindi ka ng feeds, pag may mga tira-tirang pagkain dyan sa inyo o sa mga kapitbahay mo, pwede mong hingiin. O kaya kung wala, bumili ka ng kahit ipa lang.
Ako naman, minsan ginagawa ko ay nangunguha ako ng mga gulay-gulay, yung mga reject na gulay, mga damo, katawan ng saging, yung sa katawan ng gabi, na yung hindi na pwede, at saka yung mga gulay na may reject. Yun po ay aking nilalaga, ginagayat ko tapos nilalaga para ipakain sa kanila. So, hindi po magastos yung pag-aalaga ng ating Muscovy ducks. Ang isa pa pong kagandahan sa isa sa mga katangian ng Muscovy ducks ay kapag nangingitlog na sila ay means kahit sila ay magsama-sama sa isang pugad, hindi po naapektuhan yung mga itlog nila. Dahil sa karanasan, meron akong mga inahin na nagsama-sama sila sa isang pugad, tatlong inahin, doon sila, isa lang na pugad. At nang sila ay maglimlim, sama-sama silang tatlo doon na naglilimlim. Kaya walang hindi napisa doon sa aking mga itlog, itlog ng mga Muscovy ducks. Lahat yun ay napisa. So, in a span of ilang months lang, biglang dumami yung mga alagang Muscovy ducks. So, yun po ay base lamang sa aking karanasan. So, ngayon, ang akin pong pinili na alagaan na pina-priority ko dito sa aking backyard ay mga Muscovy ducks na. So, ang goal ko is magkaroon ng 100 breeders na Muscovy ducks this year, this coming year. Dahil ngayon sa ngayon, ang total population ng aking Muscovy ducks ay more than 50. Nagsimula lang ako sa 6 na piraso. Pero meron pa rin naman akong mga alagang native chickens at mga rabbits. Pero mas binigyan ko ng priority yung pag-aalaga ng Muscovy duck dahil hindi siya alagaan. At saka hindi siya dinadaanan ng peste, hindi kagaya ng manok. So yun po ang isa sa dahilan kung bakit mas pinili ko na alagaan ang mga Muscovy ducks. So ipapakita ko po sa inyo yung aking mga alagang Muscovy ducks dito. Ayan po sila, oh.
Yan. Yung iba lang hindi makita kasi nasa likod ko. O, yun po ang kanilang paitlogan pansamantala dahil wala pa akong pambili ng mga paitlogan nila. Yung mas maganda yung clay, yung mga clay na ano, na pot na malalaki, yung magandang paitlogan nila o kaya mga malalaking balde. Yung sana, kaso kulang pa tayo sa pondo mga kabarter, mga kabakyard. So hanggang dito na lang muna mga kabarter, kayo ulit sa aking mga alaga sa darating na mga araw. Maraming salamat mga kabarter. See you.